Isang mapayapang umaga ng Nobyembre sa Grand Junction, Colorado. Ang uri ng araw kung saan tahimik ang takbo ng buhay hanggang sa hindi na ito nangyari. Sa loob ng isang maayos na dalawang palapag na bahay, isang bagay na hindi inaasahan ang nangyari. Isang ina, isang bata, wala na. Ang kama ay basang-basa ng malalim at pulang mantsa. Isang kahon ng alahas ang nakabukas. Ang mga laman nito ay nakakalat sa sahig. Ngunit walang mga senyales ng pagpupumiglas. Walang mga basag na bintana, walang mga basag na hamba ng pinto. Walang mga sigaw ng tulong na narinig ng mga kapitbahay. Tanging isang malalim at nakakabagabag na katahimikan lamang. Pagsapit ng alas kuwatro y dalawampu ng hapon, isang lalaking nanginginig ang tumawag sa siyam isa isa. Sinabi niya sa dispatcher na kakauwi lang niya galing sa trabaho. Natagpuan na niya ang pinangyarihan, hindi niya alam kung ano ang nangyari. Ang matutuklasan ng mga investigador sa mga susunod na buwan, pira-piraso, ay magbabangon ng isang lubhang nakakagambalang tanong. Talaga bang nasa labas ng bahay ang panganib? Ngayon, ating talakayin ang kaso ngayon. Noong taglagas ng dalawang libo't isa, ang mga tahimik na kalye ng Grand Junction, Colorado, isang tahimik na lungsod na matatagpuan mga dalawang daang milya sa timog kanluran ng Denver, ay nasira ng isang tawag sa telepono. Isang tawag na magpapasiklab sa isa sa mga pinakanakakakilabot na investigasyon na nasaksihan ng rehiyon. Ang tatlumpu't walong taong gulang na si Michael Blagg, isang veterano ng Navy na naging production manager, ay bumuo ng itinuturing ng marami na isang perpektong buhay. Pagkatapos ng isang dekada ng serbisyo militar, nakapasok siya sa isang sibilyang papel sa Ametek Dixon, isang lokal na kumpanya ng industriya. Kasama niya ang kanyang asawa, ang tatlumpu't apat na taong gulang na si Jennifer, at ang kanilang batang anak na babae, ang anim na taong gulang na si Abby, sa isang maayos at dalawang palapag na bahay. Ngunit noong hapon ng Nobyembre labing tatlo, ang ilusyon ng payapang buhay na iyon ay biglang naglaho. Alas kuwatro y dalawampu ng hapon, tumawag si Michael sa siyam isa isa. Kagagaling lang niya sa trabaho. Ang kanyang boses, na naiulat na nanginginig, ay naglalarawan ng isang nakakatakot na eksena. Dugo sa kama, mga gamit na nakakalat sa sahig, at isang bahay na nakakatakot na walang tao, wala na ang kanyang asawa at anak. Sumugod ang mga pulis sa tirahan na may mga nakabunot na armas, hindi sigurado kung may isang marahas na nanghihimasok pa rin sa loob silid-silid. Nilinis nila ang bahay, ngunit tahimik ito. Walang gumagalaw. Walang tao roon.
Ngunit may mali. Napakasama. Sa master bedroom, isang malaking lawa ng dugo ang nagmantsa sa mga kumot, isang bukas na kahon ng alahas ang nakatambak sa sahig. Ang mga laman nito ay nakakalat. Ito ay isang detalye na sa una ay nagmumungkahi ng isang pagnanakaw, isang pagnanakaw na naging marahas. Ngunit hindi maalis ng mga opisyal ang pakiramdam na may hindi magandang nangyari. Walang mga palatandaan ng sapilitang pagpasok. Walang pag-aaway, walang bakas nina Jennifer o Abby kahit saan sa bahay o sa mga nakapalibot na lugar. Isang malawakang paghahanap ang nagsimula sa loob ng ilang oras. Ang mga opisyal, helikopter, maninisid at mga boluntaryo ay nagsaliksik sa kalapit na kagubatan at nilampaso ang Ilog Colorado gamit ang sonar. Tinawagan ang mga ospital. Tinanong ang mga saksi. Ngunit ang bawat lead ay natapos sa parehong paraan. Wala kahit saan. Sinabi ng mga kapitbahay sa mga detektib na walang kakaibang nangyari. Nang umagang iyon, ipinaliwanag ni Michael na umalis siya papuntang trabaho bago mag-alas sais ng umaga, habang natutulog pa sina Jennifer at Abby. Sinubukan niyang tumawag sa bahay noong araw na iyon, ngunit walang sumasagot. Tila kakaiba iyon, ngunit hindi naman nakakabahala. Nang pumasok siya sa pinto, ng gabing iyon ay saka lamang niya naisip ang bigat ng sitwasyon. Sa simula ay isinaalang-alang ng mga pulis ang posibilidad ng isang pagsalakay sa bahay na hindi tama. Marahil ay isang pagnanakaw na lumala. Ngunit habang mas maingat nilang sinusuri ang pinangyarihan ng krimen, nagsimulang lumitaw ang mga nakababahalang hindi pagkakapare-pareho. Sa kabila ng malaking dami ng dugong natagpuan sa kama, walang bakas ng dugo sa buong bahay. Walang mga mantsa. Walang mga bakas ng paa. Walang anumang bakas sa pasilyo o patungo sa garahe. Parang baog ang bahay, halos napakalinis. Ngunit sa loob ng nakaparadang minivan ni Jennifer, natuklasan ng mga investigador ang maliliit na patak na tila dugo. Ang natuklasang ito ay nagdulot ng mas maraming tanong kaysa sa mga sagot. Kung may naganap na marahas na kilos sa kwarto at isa o dalawang bangkay ay inilipat sa garahe, bakit walang nakikitang ebidensya ng paglalakbay na iyon? Maingat na sinimula ng mga forensic team na itala ang bawat bahid ng dugo, bawat bakas, bawat hibla. Magtatagal ang mga resulta. Ngunit kahit sa mga unang oras na iyon, ang mga detektib ay nagiging hindi mapakali.
Parang may isang bagay na inayos. Habang lumilipas ang mga oras ay nagiging mga araw, ang unang pakikiramay kay Michael ay nagsimulang magbago. Ang imahe ng isang dedikadong asawa at ama na malalim na nakaugat sa kanyang simbahan at komunidad ay nagsimulang mabali sa ilalim ng bigat ng lumalaking hinala. Bakit walang kaguluhan sa eksena? Bakit ang kama lamang ang nabasa ng dugo? Bakit ang mahahalagang alahas ay naiwan sa halip na kinuha? At ano nga ba ang eksaktong ginagawa ni Michael sa pagitan ng alas sais ng umaga at sa sandaling umuwi siya? Sa loob ng apatnapu't walong oras mula sa pagkawala, nagsimulang kumalat ang mga bulong-bulungan. Tahimik na binago ng mga detektib ang kaso mula sa isang posibleng pagdukot patungo sa isang bagay na mas kalkulado. Lumabas si Michael sa lokal na telebisyon kasama ang kanyang biyenan na nagsusumamo para sa ligtas na pagbabalik ng kanyang asawa at anak na babae, nagtulungan ang kanyang simbahan, nag-aalok ng mga panalangin, suporta at pag-asa. Ngunit sa likod ng mga eksena, nagsisimula ng tingnan siya ng mga investigador ng iba, hindi lamang bilang isang nagdadalamhating asawa, kundi bilang isang posibleng suspek. Ang investigasyon ay hindi na lamang tungkol sa paghahanap kina Jennifer at Abby. Ito ay tungkol sa pagtuklas ng katotohanang nakabaon sa ilalim ng isang tila walang kapintasang buhay. At kung ang lalaking nagtayo nito ay sumira rin dito. Habang tumatagal ang investigasyon, nang walang mga lead, nagsimulang tumindi ang pagkadismaya. Sinuyod ng mga search team ang mga ilog, highway at mga lugar ng kakahuyan. Pinalawak ng mga detektib ang kanilang mga pagsisikap, sinuyod ang mga database ng estado at federal para sa mga kilalang kidnapper, mandaragit o sinumang may kasaysayan ng mga katulad na krimen, ngunit nanatiling malamig ang landas. Lumipas ang isa pang araw ng walang progreso. Pagkatapos, ipinatawag ng mga investigador si Michael Blagg para sa pangalawang round ng pagtatanong. Sa pagkakataong ito, gusto nilang maghukay ng mas malalim. Hiniling kay Michael na muling bisitahin ang lahat. Ang kanyang kasal, ang mga nakagawian ni Jennifer, ang mga nakagawian ng kanilang anak na si Abby. Gustong malaman ng mga investigador kung nagkaroon ng anumang tensyon, anumang mga kamakailang pagtatalo, mga kakaibang tawag sa telepono, mga banta o alitan sa labas sa mga katrabaho o miyembro ng kanilang simbahan. Iginiit ni Michael na normal ang lahat.
Inilarawan niya si Jennifer bilang mapagmahal at deboto, ang kanilang tahanan ay mapayapa. Itinanggi niya ang anumang kaalaman tungkol sa mga kaaway o insidente na maaaring magdulot ng pag-aalala. Ngunit nang tanungin tungkol sa posibilidad ng pagtataksil, ang kanyang sagot ay naging banayad. Sinabi niya na hindi siya naniniwala na may ibang lalaki sa buhay ni Jennifer. Ngunit inamin na hindi siya lubos na sigurado. Ang maliit na binhi ng kawalan ng katiyakan ay malapit nang magkaroon ng bago at kakilakilabot na bigat. Habang inaayos ang mga gamit ni Jennifer, binuksan ng mga detektib ang isa sa kanyang mga debosyonal sa relihiyon. Sa loob, na nakasulat sa mga gilid, natuklasan nila ang isang sulat kamay na sulat, tila hindi ito kapansin-pansin sa unang tingin, ngunit ang petsa ay mahalaga. Isinulat ito isang araw bago nawala sina Jennifer at Abby. Inihayag ng mensahe na sa halip na magsimba ng umagang iyon, gumugol si Jennifer ng oras sa pagdarasal kasama si Stanley, naghahanap ng gabay para sa isang bagay na bumabagabag sa kanya. Nagsimula ang mga investigador ng isang buong investigasyon tungkol sa misteryosong si Stanley na ito. Tinanong ang mga kaibigan, kamag-anak, maging ang mga kapwa nagsisimba. Walang nakakakilala sa isang lalaking may ganong pangalan na konektado kay Jennifer. Pagkatapos ay dumating ang isang pagbubunyag. Si Stanley ay hindi isang lokal na figura, siya si Charles Stanley, isang pastor na ipinalabas sa buong bansa na kilala sa kanyang mga programa sa telebisyon na pangrelihiyon. Malamang na tinutukoy ni Jennifer ang panonood ng isa sa kanyang mga sermon. Sa palabas na may petsang dalawang araw bago ang pagkawala, mariing kinondena ni Charles Stanley ang nilalamang pang-adulto at ang mapanirang epekto nito sa mga pamilyang Kristiyano, biglang nagkaayos ang lahat. Habang sinusuri ng Digital Forensics Team ang computer ng pamilyang Blagg, natuklasan nila ang isang bagay na hindi inaasahan. Walang ebidensya na may karelasyon si Michael, ngunit may daan-daang nakatagong mga larawan ng nasa hustong gulang na nakaimbak sa kaibuturan ng hard drive. Ang nilalaman ay nagpapakita ng higit pa sa kaswal na pag-browse. Nagpinta ito ng larawan ng isang lalaking nahihirapan sa mga kompulsyon, mga kompulsyon na itinago niya sa kanyang asawa. Ang mga larawan lamang ay walang napatunayan. Ngunit sa paningin ng mga investigador, nag-aalok ang mga ito ng isang potensyal na motibo.
Lalo na kapag tiningnan kasama ng isa pang natuklasan, isang hindi naipadalang email na naka-timestamp ng alas tres singkwenta y walo ng hapon noong araw na nawala si Jennifer. Ilang minuto bago tumawag si Michael sa siyam isa-isa. Sa loob nito, humingi siya ng paumanhin sa pagsira sa araw at nagpahayag ng panghihinayang na ang kanilang mga problema ay hindi maaaring pag-usapan ng mas mahinahon. Ang tono ay isa sa tensyon, hindi pagkakasundo. At direktang sumasalungat ito sa salaysay na orihinal na ibinahagi ni Michael. Bumalik ang mga detective sa audio ng tawag sa emergency ni Michael, isang nakakabahalang detalye ang namukod-tangi. Pagpasok sa bahay at pagtuklas ng dugo, hindi na hinalughog ni Michael ang iba pang bahagi ng bahay, kahit ang kwarto ni Abby ay hindi na siya umakyat sa taas. Hindi nagustuhan ng dispatcher ang tungkol sa kanyang anak nang magtanong ang dispatcher tungkol sa kanyang anak na babae. Hindi nagustuhan ng team ang kawalan ng likas na pagkataranta, ang kawalan ng mabilis at parang amahang paghahanap. Mas nakakapagtaka pa ang mga mensaheng voicemail na iniwan niya sa answering machine ng pamilya. Isa sa mga partikular na mensahe na iniwan bandang alas tres ng hapon ay may bahid ng pagkabalisa at pagmamadali. Labis na siyang nag-aalala na walang sumasagot, ngunit sa halip na magmaneho ng anim na minuto pauwi para mag-check, nag-iwan na lang siya ng mensahe at nagpatuloy sa kanyang araw ng trabaho. Nagsisimula ng dumami ang mga hindi pagkakapare-pareho. Kinumpirma ng mga resulta ng laboratorio na ang dugong natagpuan sa kama at sa kotse ni Jennifer ay kanya lamang. Wala ring D N A ni Abby. At lahat ng fingerprint na nakolekta ay tumutugma lamang sa mga miyembro ng pamilya. Batay sa dami ng dugong nawala, napagpasyahan ng mga eksperto na malamang na hindi nakaligtas si Jennifer sa pag-atake. Ngunit dahil walang bangkay at walang mga nakasaksi, kulang pa rin ang pulisya ng tiyak na patunay na kailangan para maaresto. Nanatili si Michael sa ilalim ng tahimik na pagmamatyag. Opisyal na hindi siya kinasuhan. Ngunit sa likod ng mga eksena, siya ang naging pangunahing suspek tatlong buwan ang lumipas. Pagkatapos, sa hindi inaasahan, nakabawi ang mga detective, bagamat hindi ito ang inaasahan nila.
Isang araw, habang sinusuri ang mga kuha ng surveillance mula sa lugar ng trabaho ni Michael, nahuli nila siyang nagkakarga ng mga muebles sa opisina sa kanyang sasakyan. Mga upuan, mga file cabinet, maliliit na kagamitan, lahat ay inaalis ng walang pahintulot. Kinumpronta ng mga investigador ang kumpanya na kinumpirma na walang pahintulot si Michael na kunin ang alinman dito. Ito ay isang maliit na pagnanakaw, ngunit marami itong sinasabi. Para sa mga detektib, ito ay isang mahalagang senyales. Isang lalaking kayang magpakita ng isang anyo ng katapatan habang nabubuhay sa isang kakaibang realidad sa ilalim ng ibabaw. Ito ay isang sandali na nagpatigil sa mga investigador. Anong uri ng panlilinlang ang nasa isip ng isang lalaking may pananampalataya sa kanyang manggas, ngunit tahimik na binabaluktot ang mga patakaran para sa personal na pakinabang? Muling dinala si Michael. Ang sesyon ay umabot ng ilang oras. Nagpumilit ang mga detektib, sinisiyasat ang bawat anggulo, bawat hindi pagkakapare-pareho, wala silang mga bangkay, walang umuusok na baril. Ngunit umaasa sila na ang presyur ay magdudulot ng pagkasira sa kanyang maingat na pinapanatiling kwento. Walong oras na ang nakalipas sa isang sesyon, pagod at emosyonal na nagugulo. Nagtanong si Michael ng isang tanong na ikinagulat ng buong silid. Ano ang pagkakaiba ng first at second degree murder? Nagbago ang tono, natanggal ang maskara, sandali lang. Yumuko ang mga investigador at muling nagtanong, nasaan sina Jennifer at Abby? Ngunit mabilis na nagsara ang pambungad na pangyayari. Kinalma ni Michael ang sarili. Walang inihaing bago at bumalik ang katahimikan. Ngunit para sa kahit isang detective sa kaso, may isang sandali sa panahon ng pagtatanong na iyon, isa lamang, kung saan ang boses ni Michael ay may bahid ng isang bagay na totoo, isang bagay na hindi nababantayan. Naniniwala sila na ito lamang ang sulyap sa katotohanan na pinayagan niya gayunpaman, wala itong binago. Natapos ang sampung oras ng interogasyon ng walang pag-amin. Lumabas si Michael sa istasyon, malaya. Ngunit ang mga anino sa paligid niya ay lalong dumidilim. Kinabukasan, dumating ang mga opisyal sa bagong apartment ni Michael upang subaybayan ang mga ninakaw na muebles. Kumatok sila. Walang sumagot, katahimikan. Nag-aalala, tinawagan nila ang building manager. Pagpasok nila, ang kanilang natagpuan ay nagpalamig sa team. Nakahiga si Michael sa bathtub, may sugat ang kanyang mga pulso at may mantsa ng pula ang tubig, ngunit buhay pa rin siya. Isinugod siya ng mga paramedic sa ospital kung saan mabilis na natukoy na mababaw lamang ang mga sugat.
Hindi isang tunay na tangkang pagpapakamatay pinaniniwalaan ng mga investigador, kundi isang kalkuladong pagganap, isang taktika, isang paghingi ng simpatya, marahil isang pang-abala. Apat na buwan na ang lumipas mula nang mawala sina Jennifer at Abby dahil walang bagong ebidensya at walang mga bangkay, natigil ang kaso. Walang konkretong impormasyon ang mga taga-usig. Ang bawat araw na lumilipas ng walang natuklasan ay parang isa pang pintong tahimik na nagsasara. Dahil sa desperado para sa isang breakthrough, naglunsad ang mga autoridad ng isang malawakang operasyon sa paghahanap noong Abril. Mahigit dalawandaang boluntaryo ang nagsiksik sa lupain na sumasaklaw sa libo-libong milya kwadrado. Hinanap nila ang mga kagubatan, bangin, bukid at ilog. Sa loob ng sampung magkakasunod na araw, nagpatuloy ang mga team. Wala silang nakita, malungkot ang kapaligiran. Naubos na ang mga lead, halata ang pagkadismaya. Ngunit tumanggi ang pangkat na hayaang tumigil ang kaso. Nanatili silang naniniwala. Nadulas si Michael sa kung saan nagkamali siya. Sandali na lang bago mabunyag ang pagkakamaling iyon. Dumating ang oras na iyon, hindi lang sa paraang inaasahan ng sinuman, may naalala ang mga kasamahan sa trabaho mula sa Ametek Dixon na kakaiba noong araw na nawala sina Jennifer at Abby. Si Michael, isang production manager, ay nakitang nagtatapon ng basura. Hindi lang isang beses, kundi paulit-ulit. Parang kakaiba ito sa kanila. Hindi niya kailanman tinapon ang basura. Ang tila maliit na gawain ay naging napakabigat. Nagsimulang bumuo ng teorya ang mga investigador. Paano kung ang mga bangkay ay inilagay sa dumpster ng kumpanya noong araw na iyon? Paano kung itinapon sila ni Michael ng harapan at binantayan ang iskedyul ng pagkolekta ng basura upang matiyak na madadala ang mga ito sa landfill? Nabago ang focus, lahat ng atensyon ay napunta sa Mesa County Landfill. Isang malawak na tanawin ng basurang pang-industriya at pagkabulok milyon-milyong libra ng basura na nakabaon ng patong-patong na umaabot sa mga ektarya. Ang gawain sa hinaharap ay magiging napakalaking, ngunit hindi na ito usapin ng pagsisikap. Isa na itong tanong ng pangangailangan. Ang mga sagot sa kanilang paniniwala ay nakabaon sa ilalim ng basura. At sa pagkakataong ito, hindi sila aalis hangga't hindi nila ito natatagpuan. Kinausap nila ang tagapamahala ng landfill na naglalahad ng isang teorya na tila hindi kapani-paniwala ngunit nakakagambala. Naniniwala silang ginamit ni Michael ang dumpster ng kumpanya upang itapon ang bangkay ng kanyang asawa. Nagatubili ang tagapamahala.
Ang paghuhukay sa milyon-milyong libra ng basura ay isang pambihirang gawain, ngunit ang determinasyon ng mga investigador ay nakaimpluwensya sa kanya. Gamit ang mga modernong sistema ng pagmamapa ng basura at detalyadong mga talaan ng basura, pinaliit nila ang paghahanap sa isang dalawang daang by tatlong daang talampakang seksyon ng landfill, tatlumpung talampakan ang lalim gayunpaman, ito ay isang napakahirap na gawain. Mahigit isang punto walong milyong cubic feet ng nakakompres at nabubulok na basura. Noong Mayo trese, nagsimula ang operasyon hinalughog ng mabibigat na kagamitan ng lupa na nag-aangat ng mga tambak ng basura mula sa patong-patong na libingan. Sinuyod ng mga boluntaryo at mga forensic team ang bawat tambak, hinahanap ang anumang hindi nabibilang, ngunit mataas ang mga panganib. Hindi matatag ang lupain, nakalalason ng hangin. At habang palalim ang kanilang paglusong, lalo itong nagiging mapanganib, ang mga araw ay naging linggo. Ang landfill ay nagbunyag lamang ng pagkabulok at pagkabulok. Nagsimulang humina ang espiritu. Gumapang ang pagdududa. Pagkatapos sa ikalabing anim na araw nangyari ang hindi inaasahan. Mula sa mga nabulok na kalat, isang binti ng tao ang lumitaw. Nabaluktot. Walang buhay, halos hindi buo. Ang sandaling iyon ay nagpatigil sa lahat ng nasa lugar. Kalaunan ay inilarawan ng isang investigador ang kaguluhang sumunod bilang hindi kapani-paniwala, mga matatandang lalaki at babae na tumatakbo sa lahat ng direksyon na puno ng emosyon. Walang sino man ang tunay na naniniwala na darating ang araw na ito. Ngayon, narito na. Ang mga nabubulok na labi ay dinala sa forensic department. Kinumpirma ng team ang kinatatakutan ng marami. Ang bangkay ay si Jennifer Blagg. Natagpuan siyang nakasuot ng pajama. Isang dental brace ang nanatiling nakakabit sa kanyang bibig. Kinumpirma ng isang autopsy ang sanhi ng kamatayan. Isang tama ng baril sa ulo na pinaputok habang malamang na natutulog siya. Hindi maiiwasan ang susunod na hakbang. Naglabas ng warrant at si Michael Blagg ay inaresto sa bahay ng kanyang ina. Pagbalik sa landfill, nagpatuloy ang paghahanap kay Abby Sinala ng mga investigador ang mahigit apat na libot anim na raang toneladang basura na bumaba ng labing siyam na talampakan sa kailaliman ng landfill. Ngunit hindi na natagpuan ang batang babae pagkalipas ng limampu't dalawang araw natapos ang operasyon. Ang sakit ng pagkabigong iyon ay babalikan ng pangkat sa mga darating na taon. Pagkalipas ng dalawang taon, nagsimula ang paglilitis. Nagpakita ang prosekusyon ng isang nakakakilabot na salaysay. Binaril ni Michael Blagg ang kanyang asawa sa mukha habang natutulog ito.
Pagkatapos ay binalot niya ang katawan nito ng nylon tarp, inilagay siya sa minivan ng pamilya at itinapon sa dumpster ng trabaho. Bumalik siya sa bahay at inayos ang eksena upang magmukhang isang pagnanakaw na nagkamali. Tumutol ang depensa, iginiit na walang direktang ebidensya na nag-uugnay kay Michael sa bangkay, walang mga saksi, walang armas, walang pag-amin, lahat ng ito ay sirkumstansya. Ngunit ang bigat ng mga katotohanan ay nagsasabi ng ibang kwento. Pagkalipas ng limang linggo, bumalik ang hurado na may hatol. Nagkasala ng first-degree murder. Nagkasala ng pagnanakaw laban sa kanyang amo. Nagkasala ng isang kalkuladong pagtatakip. Si Michael Blagg ay sinentensyahan ng habambuhay na pagkakakulong ng walang parol. Hindi siya kailanman kinasuhan kaugnay ng pagkamatay ni Abby. Ang kanyang mga labi ay hindi kailanman natagpuan. Naniniwala ang mga investigador na ang kontrol ang motibo. Ang mga sikreto sa kanyang computer ang itinanghal na pinangyarihan ng krimen, ang desperadong pagtatangka na mapanatili ang isang malinis na imahe sa publiko, lahat ay tumutukoy sa isang lalaking mas gugustuhing sirain ang kanyang pamilya kaysa harapin ang pagbagsak ng kanyang maingat na pinamamahalaang buhay. Hindi siya kailanman umamin, hindi kailanman inamin ang pagkakasala. Kahit na matapos ang paghatol, pinanatili ni Michael ang kanyang kawalang kasalanan. Pagkalipas ng mga taon, noong dalawang libo't labing apat, ang kanyang paghatol ay binawi. Hindi dahil sa mga bagong ebidensya, kundi dahil ang isang hurado, isang babaeng nagngangalang Marilyn Charlesworth, ay nabigong ibunyag na siya ay isang nakaligtas sa karahasan sa tahanan. Ikinatwiran ng depensa na ang pagkukulang na ito ay nadungisan ang grupo ng hurado. Muling nilitis ng Estado ang kaso sa pagkakataong ito sa Jefferson County, labing pitong taon na ang lumipas mula noong pagpatay kay Jennifer. Mas matanda na ang mga saksi, kupas na ang mga alaala. Ngunit nananatili pa rin ang ebidensya, muling nahatulan si Michael sa lahat ng mga kaso. Ibinalik ang habambuhay na pagkakakulong. Ngayon, pinaglilingkuran ni Michael Blagg ang kanyang sentensya sa Colorado Territorial Correctional Facility sa Canyon City. Tinanggihan ang kanyang apela noong dalawang libo labing walo. Pinagtibay ng isang panel na binubuo ng tatlong hukom ang desisyon. Ang pinangyarihan ng krimen ay itinatanghal. Ang sandata ay natunton pabalik sa kanya. Natagpuan ang bangkay na nakabalot sa isang trapal mula sa kanyang lugar ng trabaho, napapalibutan ng basura na nagmula sa kanyang opisina.
Ang kwento na nagsimula sa isang nanginginig na boses, sa isang tawag sa siyam isa isa, ay natapos sa isang malamig na selda, milya-milya ang layo mula sa Grand Junction, kung saan ang kapalaran ng isang batang babae ay nananatiling nakabaon magpakailanman sa katahimikan.